Hala, ito na nga yung typhoon, oh. Nagsasalubungan ng hangin. Yung hangin, oh. Kung makikita po. Ayan, oh, nako, nako, nako. Grabe, oh, ang hangin. Ayan, ayan na, oh. Nagsasalubungan yung hangin. Mabagsak yung tubig, oh. Masyadong maano. Yung hangin, nag-aanuhan, nagsasalubungan yung hangin. Parang, parang binubuhos na ano yung water, waterfall. Ito na yung signal number nine. Pero mas malakas, mas malakas pa sa ibang lugar. Buti na lang hindi siya nag-ano dito sa amin. Dito sa aming window. Hindi siya nag, uh, ano mang tawag doon, yung direction niya. Hmm. Nakatakot. Pag ganitong signal number nine and ten sa Hong Kong or eleven, ako delikado, wag nang lalabas. Kasi yung hangin malakas. Yan, ingat po tayong lahat. Pero mas okay na do pumunta yung typhoon dito kaysa sa Pilipinas. Kasi dito, hindi naman tumatagal ang bagyo dito eh. Dadaan lang tapos aalis din yan kaagad. Bukas, mayroon pa. Signal number ten bukas. Pero yung mga punong yan, matibay. Hindi sila, hindi sila na, nabe-break. Ayan, ingat po tayong lahat. Pinapanood ko yung hangin na nagsasalubungan. Ay, ala. Parang ano oh, parang waterfall. Makikita po natin, kaso madilim eh. Parang waterfall, parang waterfall na humaha, ano, bumubuhos. Ayan na, ito na yung sabi nilang hurricane.